Nung nakausap ko si Congressman Benny Abante kanina, ang sabi niya, hindi naman daw nila iimbitahan si sina Pangulong Duterte at si Senator Bato de la Rosa dito sa investigation na ito. Senator Bato, dahil daw meron silang tinatawag na interparliamentary courtesy. Okay, what do you think of this?
Well, convenient excuse yung interparliamentary courtesy. Totoo namang may gano'n, pero naalala ko nung, ah, si Leila de Lima na nakaupo sa senador sa Senado ay inimbestigahan, eh, hindi naman nila sinunod yung interparliamentary courtesy. <laughs> So, feeling ko convenient na lang na na excuse yun. Yung kay Pangulong Duterte, hindi ko nakikita kung bakit, ah, ano dahilan kung ba't di siya iimbitahin. Hindi naman siya nakaupo kasalukuyan. Meron naman precedent sa mga nakaraang imbestigasyon na pinapatawag yung dating pangulo. At di ba, bahala naman siya kung pupunta siya o hindi, di ba? Si Pangulong Noynoy Aquino, di ba, pinatawag dati ng, ah, Senado, humarap naman, di ba? Huma-, pinatawag ng Kongreso, humarap naman. So, ako, ah, ewan ko, sabi ko nga sa'yo eh, parang low-hanging fruit. Na kinakabahan ako na parang bare minimum lang ang ginagawa para lang masabi na, oh yan, ah, nagsagawa na kami ng investigasyon. Ah. Okay. Pero, hindi tatawagin yung mga ibang importanteng personalidad na dapat ipatawag sana at ililimit sa very, very small segment, di ba? Nung lahat, nung lahat ng mga namatay. Kasi, ah, gaya ng binanggit ko kanina, di ba? Kung ifo-, ifo-focus mo lang yan dun sa mga batang namatay, eh, more than a hundred, madami, di ba? Pero kung kukumpara mo yan doon sa six thousand na pinakama-, pinakamababa ng estimate ng mga namatay, maliit yun na, na porsyento. So, bakit yun ang ifo-focus? At bakit hindi ma-, hindi sasama yung mga ibang mga personalities? Kasi clearly, ayaw din nila na maging masyadong, ah, mag-go too far. <laughs> Di ba? Ayaw din nila na masyadong, ah, mabulatlat, ah, yung buong, ah, kabanata na, na, ng ating kasaysayan na yan. Di ba? At lumabas talaga lahat. So, nakikita mo na, well, hindi masyado nakaka-encourage yung mga ganyang mga, yung mga ganyang mga limitasyon na sineset nila para sa sarili nila sa simula pa lang. Pero gaya nga ng sinabi ko, eh, kung ang, ah, di ba? Eh, kung ang pinagpipilian mo zero tsaka piso, eh sige na, o, tatanggapin ko na yung piso ka-, kahit pa paano. <laughs> Para lang, para lang meron mang, ah, makuha kahit konti. But definitely hindi ito, ah, hindi ito magiging sapat lalo na kung may mga ganyang, ah, may mga ganyang limitasyon. Hindi bale, may I C C pa naman eh. <laughs>
Uh, pupuntahan natin mamaya ang issue ng I C C, no? Pero nga, parang <laughs> Basically, yung, yung, yung pinanggagalingan nyo, pragmatic or practical politics na yan. Eh, no? Yan, yan kasing katotohanan ng politika. Diba? Kumbaga, just count your victories.
Oo.
Ganun talaga eh.
Yeah.
Pero kasi ang isa nakiisip kong problema dyan, eh pag nag-iba ng ihip yung hangin, <laughs> eh dahil wala namang prinsipyong matino na tinitindigan yung mga to, eh di ang bilis bumaliktad. At saka I don't know whether you share my, my opinion regarding this, no? Baka naman they don't want to fully antagonize President Duterte kasi baka naman biglang magbago na naman ang ihip ng hangin af-, after the midterms. So meron silang ano, uh, way out. Sasabihin, eh, nag-imbestiga kami kasi yun ang gusto ng leadership eh. Pero sa totoo lang, ayaw namin eh. Kumbaga kahit papaano meron pa rin ano, meron pa rin exit ano route, di ba? I don't know whether you share that, uh, reading.
Ako, agree ako. Yun ang ibig sabihin ko nung sinabi kong parang may pagka-bare minimum ang ang ginagawa. Ah, kasi tingin ko meron ding ingat, eh, kahit papaano. Kasi siyempre, kahit na sabihin mong kasalukuyan, ah, bahagi sila nung, ah, ah, koalisyon na nagli nagi na may hawak ng leadership ng House. And therefore, siyempre hindi ka makakatanggi 'pag sinabi sa'yo na, "Uy, ah, maganda siguro magkaroon tayo ng imbestigasyon tungkol dito," ganyan, gagawin mo. Pero at the same time, eh, individual politicians naman merong ano yan, eh, may sariling, ah, basa, 'di ba? May sariling may sariling, ah, timeline na tinitingnan. So, 'di ba, down the line iniisip nila, "Naku, hindi naman natin alam kung anong mangyayari. Baka mamaya, ah, pagdating ng twenty twenty-eight, 'di ba, iba na naman iba iba ang magiging, ah, itsura ng politika. So, baka bumalik sa amin ito." So, feeling ko yun yun. Ah, nag-a-agree ako sa'yo na may pagka doing the bare minimum, doing, ah, hitting yung pinaka-uncontroversial na mga na mga bagay para, ah, masabi na na ginawa, but at the same time, hindi masyadong risky. Wala masyadong personal risk politically or personally na ilalab na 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 haharapin yung mga yung mga nagpapatawag ng ganitong imbestigasyon. Pero again, 'di ba, lalo na sa House, hindi yan na hindi yan kataka-taka. <laughs> Yang ganyan.
<laughs> Grabe. <laughs> Ganun ba? <laughs> Depende sa ihip ng hangin, ganun ba yan?
<laughs> <laughs>
Okay, puntahan natin itong I C C, nabanggit nyo na rin, no? Kasi isa rin sa mga iniisip ko rito, baka naman, ito lang, medyo sini, medyo lumikot lang ng konti yung isip ko, no? Hindi naman kaya pwedeng gamitin din to for propaganda pur- purposes para sabihin na, oh, kita nyo I C C, ba't, ba't pa kayo papapasukin? Eh, kita nyo nga, mismo house namin nag-iimbestiga eh. Di ba?
Well, propaganda purp
Although it's not, it's not exactly, ano, oh. Go ahead, go ahead, go ahead.
Hindi, propaganda purposes pwede. Although legally wala masyadong effect yun kasi gaya nga ng kinlarify mo kanina, kung House inquiry yan, in aid of legislation, hindi naman yan court hearing, eh, 'di ba? So, at best, 'di ba, ang mangyayari diyan, merong, ah, report, may baka may recommendations na dapat file ng kaso 'tong mga ganito o baka dapat ito yung maging ruta, et cetera.
Pero hindi yan ano, ah, walang liability diyan, walang makukulong diyan, <laughs> walang ipapaaresto diyan, ah, da bunga ng ganyang klaseng, ah, imbestigasyon. Ako nga, magugulat na ako kung merong matapang na recommendations eh, 'di ba, specific na itong mga taong 'to dapat kasuhan, ah, et cetera. Ano na 'yon? <laughs> Tingin ko ma- mabigat na 'yon, ah, na take away kung, kung, kung aabot sa, sa ganon. So, pero siguro for propaganda, para lang masabi na, <laughs> 'di ba, hindi natin kailangan dahil meron namang nangyayaring ganito. Kasi sa totoo lang, um, <laughs> ang problema dito is really, ah, pag tinignan mo yung korte, 'di ba, yung actual na mga cases, halos wala. Halos wala. Sa alam ko, isa na lang yung pending eh, sa, sa kasalukuyan eh, na meron pang pending, di ba? Ah, merong naging, ah, kaso na final sa Supreme Court dati, pa, oo, para puwersahin, 'di ba, yung, ah, yung executive na magsagawa ng investigasyon.
Uh, kaso?
Sabi ng Supreme Court, hindi nila pwedeng gawin 'yon, 'di ba? Kailangan na uh, kumilos executive. Eh, pero as of, as of now, years after, madami dun sa mga, uh, pat- patayang nangyari, halos walang kasong nakasampa, 'di ba? Very, very minimal yung naging, uh, nauwi sa, sa korte dito. So actually, uh, yun yung ano, yun, yun, yun yung biggest, uh, I suppose, shortcoming, 'di ba, ng, uh, ng legal system dito sa issue na ito. And I don't think na a simple, uh, very, very limited, uh, sen, uh, House investigation actually addresses that, uh, in any significant way.
Isa rin inisip ko rito, Attorney Barry, kasi uh, at least yung latest pronouncement ni President Marcos, sinasabi niya, eh hindi pa rin magko-cooperate yung Pilipinas sa I C C, although we're seeing certain hints, no, na baka magbago yung posisyon na yun. Pero be that as, as it may, no, yun pa rin yung official pronouncement niya in public, hindi magko-cooperate, hindi kikilalanin yung jurisdiction ng I C C. Pero di ba nothing stops the current administration from prosecuting those behind those human rights violations in the name of the drug war? What I mean is, pwede naman lang imbestigahan at kasuhan si President Duterte anytime kung gugustuhin. Hindi ba ganun din yon? Kung ayaw papasukin yung I C C, edi do something about it kung siya yung tinuturong, um, kumbaga yung pinakautak ng lahat na yan, ng polisiya na yan.
Actually, yun nga yung the strongest, uh, action you can take kung seryoso ko talaga na ayaw mong al- i-allow ang R- I- I C C to acquire jurisdiction. Kasi under the Rome Statute, klaro doon, di ba? May yung principle ng complementarity, <laughs> di ba? Na ibig sabihin, uh, ang unang meron talagang responsibilidad at ang unang meron talagang kapangyarihan na imbestigahan, kasuhan, litisin, ipakulong yung mga nagkakasala ng uh, mga ganyang klaseng krimen, eh yung gobyerno, di ba? Yung state, uh, Pilipinas. So tama.
Ah, yung I C C papasok lang yan kapag ano eh, kapag ang, ang terminology, ah, unable or unwilling, ah, to actually, ah, prosecute, 'di ba? So eh so 'di ba? Ang, ang pinakamadaling, ah, response, ang pinaka-decisive na response, kung ayaw mo talagang ayaw ko yung I C C, eh di kaso, ika, magkaso na kayo, <laughs> di ba? Kasi kung meron na talagang libo-libong, di ba, six thousand daw, pinakamababa, o di kung meron ng daan-daan o libo-libong kaso against yung mga supposed, ah, ah, perpetrators, mga pumatay, mga death member ng mga death squad, mga pulis, o kung sino man, di ba? O tas kinasuhan mo rin yung mga, ah, taong responsible at the command level, di ba? Yung head ng P N P, dating presidente, kung sino man. Eh di, matuturo mo na yon, di ba? Na hindi na namin kailangan ang another court sa, sa The Hague para pumasok dito kasi ginagawa na namin, di ba? Eh, di ko alam. <laughs> Hindi ko din alam bakit, ah, hindi nila ginagawa yun. Kung seryoso kasi talaga na yun ang posisyon, ang dapat kasabay nun ay eh, nag-i-initiate na kayo ng, ah, malawakang investigasyon at pagkasampa ng kaso para hindi masabi na hindi kumikilos at walang ginagawa yung mismong, ah, ah, gobyerno para tugunan yung issue na ngayon ay hinaha, inaha, inaakyat at hinahain sa I C C.
Hmm. Tsaka of course, uh, dun po sa mga viewers, no, yung pinapaliwanag ni Attorney Barry, ito po yung complementarity principle kung saan pwedeng manghimasok yung I C C, which is considered as a court of last resort, di ba? If the state is unwilling and unable to genuinely prosecute or carry out proceedings, ibig sabihin hindi pwedeng drawing lang or perfunctory, di ba?
Tama. Tama.
Eh so far, wala ka na, <laughs> I don't know, may nakikita ba kayong ano, something remotely close to that?
Tama. <laughs>
Wala naman, di ba? Out of the thousands of killings, ilan lang ba yung na-prosecute?
Wala eh. Wala nga eh. Wala.
No?
Uh, parang mabibilang mo yata sa isang kamay eh, yung na umabot sa prosecution level.